Ang radikalismo ay isang ideolohiya na kapag pinanghawakan ng tao ay nagdudulot na siya ay magmalabis sa kanyang mga paniniwala, kilos at gawa. Ang radikalismo ay isang ideolohiya na niyayakap ng mga tao sa iba't ibang mga kadahilanan. Ang ilan ay yumayakap dito sa kagustuhan na maghari o kaya ay mamuno. Ang iba ay yumayakap dito sa kagustuhan lamang na manakit at maminsala sa kapwa. Subalit kabilang din sa kanila, at ito ay isang katotohanang hindi natin maitatanggi, na maaring ang ilan ay naghahangad ng katarungan, subalit hindi nila ito makamit, kaya sila ay kumikiling sa radikalismo sa pag-aakala na ang paglalagay ng batas sa kanilang mga kamay at pagdudulot ng pinsala sa lipunan ay magdudulot na sila ay mapansin at matulungan, o kaya ay sila ay naghahangad na makapaminsala sa kalaban. Ang radikalismo ay lumalala pa sa pamagitan ng pagiging mapusok ng mga tao na yumayakap sa mga ideolohiya na ito at siyempre sa pag-uudyok ng mga tao na makikinabang sa bawat pagkilos ng mga radikal. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "O mga tao, katakutan ninyo si Allah at painamin ang inyong mga panalangin dahil tunay na walang sino man ang mamamatay liban na lamang na maubos muna niya ang biyayang naitakda na sa kanya, kahit pa mabagal itong dumating sa kanya. Katakutan ninyo si Allah at painamin ang inyong panalangin at kunin ninyo ang ipinahintulot at layuan ang pinagbawal." Matatagpuan sa sinabi na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isang pamantayan sa buhay na maaring mailapat ang aral nito sa pangkalahatan. Ang sinumang naghahangad na yumaman ay hindi marapat na magmadali rito sa pamagitan ng panlalamang o pagnanakaw sa kapwa. Ang sinumang naghahangad na makapangasawa ay hindi marapat na magmadali rito sa pamagitan ng pakikiapid. At sinumang naghahangad ng katarungang panlipunan ay hindi marapat na magmadali sa paglalagay ng batas sa kanyang sariling kamay. Para sa sinumang Muslim, ang marapat na maging pamantayan niya ay ang mga aral ng Islam sa kanyang pamumuhay, sa kanyang damdamin, paniniwala, salita at gawa. At hindi siya basta na lamang magpapaimpluwensya sa iba, lalo na sa panahon ngayon ng social media. Sa mahabang panahon ng pananatili ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng kanyang mga kasamahan sa Makkah na sila ay minority at inaapi, sila ay hindi naglagay ng batas sa kanilang mga kamay o naminsala sa kalaban sa hindi makatarungang paraan. Bagkus sila ay naging matiisin at nakipagtulungan sa kabutihan at pagbabawal sa kasamaan. Sa katotohanan ay dinulot ni Allah na sa dalawamput tatlong taon ng pagiging propeta ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay labintatlong taon dito ay ang pamamalagi nila sa Makkah. At ito ay sa dakilang karunungan ni Allah na ang mga panahon na ito ng pagtitiis habang naninindigan sa relihiyon ay maging aral para sa sinumang Muslim, lalo na yung mga nakatira sa isang bansang hindi Muslim katulad ng Pilipinas.
Kung inaakala ng mga radikal na Muslim na dapat silang maminsala sa sinumang hindi Muslim, kahit hindi kalaban, bilang ganti sa pang-aapi na dinanas ng mga Muslim sa ibang bahagi ng mundo, ay alalahanin dapat natin na sa Makkah, may mga namatay na Muslim, may mga kinamkamang yaman, ngunit hindi ito nagdulot ng mga Muslim doon ay gumawa ng kawalang katarungan laban sa mga hindi Muslim. Sila ay nagtiis ng labintatlong taon sa Makkah at nang sila ay nagkaroon ng kakayanan sa ilalim ng isang pamahalaang Muslim, ay saka na lamang sila nagdeklara ng digmaan sa paraan ng isang lehitimong jihad laban sa dati nilang bayan na nang-api sa kanila. Sa karunungan ni Allah, ang pagkakasabatas sa jihad sa Madina ay upang matiyak muna ang ilang mga bagay. Una, na matatag ang mga Muslim dahil kung sila ay makikibaka sa Makkah sa panahon na kaunti lamang sila o nasa ilalim sila ng pamahalaan na iba, ay magdudulot lamang ito ng mas malaking kaguluhan o pinsala, katulad ng mga rebelyon sa panahon natin ngayon. Ikalawa, magkaroon muna ng pamahalaan na magsasanay sa mga sundalong Muslim, magtutustos sa kanilang mga kailangan at magtitiyak na sila ay magiging makatarungan sa laban at hindi lalampas sa mga hangganan, sukdulang panagutin ng sinumang Muslim na lalabag sa karapatang pantao ninuman, kahit sa karapatan ng sibilyan o sundalo mula sa mga kalaban. Ikatlo, upang matiyak ang layunin ng digmaang ito at matukoy na sapat na ang kanilang ginawa sa pagkakamit ng layuning ito. Hindi katulad ng mga teroristang grupo na wala naman talagang layunin liban pa sa maminsala at maghari sa mundo. Ikaapat, ang pamahalaang Muslim ay maaring pumasok sa diplomasya katulad ng ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng kanyang mga kasamahan sa bansang itinatag nila ang Madina, na kung saan kung ang isang suliranin ng mga Muslim ay may dadaan sa pakikipagkasunduan upang masolusyonan, ay mas pinapaboran ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaysa sa digmaan. Kung ang Muslim ay kukuha sa Islam bilang tunay na pamantayan ng kanyang mga paniniwala at gawain, ay hindi siya magiging radikal o magmamalabis o magmamadali sa anumang hangarin niya na pagpapangibabaw ng salita ni Allah o kaya ay pagkakamit ng katarungang panlipunan na hinahangad niya.